Grabe nangyari sa mais, oh. Hindi pala tayo umubra yung kalot. Hindi umubra yung nami. O yung ano, asan tayo tingin? Yung uod. Ayan. Hindi umubra, oh. Ito siya. Ha?
Nanganganak pa yung uod.
Ah, nanganganak pa.
Nanganganak pa.
Makasurvive pa kaya itong mais na to? Tingnan niyo po yung itsura ng mais, oh.
Pero ganyan yung gamot, mawawala ito.
Oo.
Eh, bumili ko ng ano, gamot na sa mais. Tingnan natin kung uubra to. Pagka hindi, nako po, ano bang dapat na igamot dito? Siguro, yung isa namin nag-ano, yung Preveton ba yan? Ewan ko, hindi ko mabanggit eh. Hahanap tayo pagka talaga hindi pa uubra to. Tingnan niyo po nangyari sa dahon. Tapos yung uod nandito sa ubod ba?
Mm.
Nasa looban.
Nasa loob.
Pero may nagsabi, may ilan nagsabi, ito raw ay makakasurvive pa yung mais. Pero sana.
Makaano pa ito kasi hindi pa gaanong sa loob niya.
Mm.
Kaya kaya?
Kaya pa. Pag maganda
Ito yung binili natin ngayon. Bumili tayo ng Magnum. Dalawa.
maliliit.
Tapos saka ito, top kill daw, sabi nung pinagbilan. Paghahaluin na itong dalawang to. Bali, tag ano tay, tag apat na takip. Para siguro mas maganda. Napakaluwang kasi ng mais na to. Kaso ang problema, napakaluwang. Kaso nga lang ganito nangyari. Tayo yung tinanim mo sa gasak na mais, ano nangyari?
Ganon din.
Ha?
Ganon din.
Ganyan din nangyari?
Ay.
Grabe naman uod ngayon. Sabi, marami nagsabi, panahon daw talaga. Kasi sa kanila ganun din daw.
Wala.
May nirekomenda sila na tinatawag na lanit. Kaso isa-isa raw lalagyan ng isa-isa, bubudburan, bawat ubod.
Ganito.
O pagka talagang hindi umubra, ano, yung gawin natin.
Mm. Oo.
Pwede rin ito.
Pagkatapos niyan, pagka talagang hindi pa ano, yung lanit ang gamitin natin.
Oo. Hindi na. Spray ganun na lang.
Tapos pagkatapos patabaan. May pataba pa ba dyan?
Meron.
O, may sabo yung mga pataba. Para kahit papaano makaano.
Nasa tulbod na yung ano.
Ha?
Nasa tulbod.
Grabe. Kawawa na may mais natin, no?
Na ano na.
Hindi naman natin pwedeng tanggalan isa-isa yan.
Tumutubo na yun. Ito, oh.
Kaya nga.
Magkakaroon na ng bagong.
Ba't kaya ganun? Alam mo nung araw, yung ano ba to? Mga native na mais nung araw. Walang uod. Hindi nasisira kahit magtanim kami. Grabe nangyari sa mais natin.
Ilan sa bundok ito.
Siguro tayo maganda yung spray niyan bukas pag mainit na mainit. Nard. Itapat na mainit na mainit, no? Para mas tumalab. Tara tay. Ay, ano nyo yun, ano?
Tingnan mo. Pangalaki.
Ha? Malalaki.
Mayroon pang maliit.
Sa isang puno, ang dami, no?
Mayroon tatlo, apat.
Hindi ubre yung kalot mo tay, ah.
Mahina.
Matibay yung ano, uod.
<laughs> Hindi ubre yung kalot ni tatay.
Matibay daw.
Matibay.
<laughs> At di pa yung uod.
Ay, si ano po.
Matibay o.
Si Utol. Ano tayo tatanim tayo inaararo ni Utol Pakdo?
Yata, palay ata.
Ay, saan lalagay yung sitaw? Saan tayo magtatanim? Ha?
Baka,
Dito yung maganda yung sitaw.
Yan.
Patag, medyo patag.
Pero ito muna resolvehan natin. Madami pa tayong patanim. May sili pa tayo. <laughs> So dito pala sa mais eh.
Yun yung masarap.
Inuod.
Kaya nga eh.
pag inuod na ito,
Oh.
May sa pare naman.
sili na.
Ha? Papalitan natin ng sili?
Palitan ng sili.
Wag. Makakasurvive daw yan. Sabi, makakasurvive. Kaya pa yan. Huwag kayo mawawala ng pag-asa tayo.
Wala na
Hanggat may dahon, hanggat may dahon.
Ipaglaban. Oo, ipaglaban mo.
Oh, tingnan mo ang luwang na yan, oh. Sayang yan.
Oh, iyo.
Oh.
Luwang pa man din ang ganda do.
Ang luwang niya, no. Sayang, sayang.
Sayang. Pero pa po sa taas.
Tara, akyat tayo. Oo.
Yeah. Tara.
Tara tay.
Nagdadamo na. Sayang, sana gumanda pa yung ating mais. Yung gabi. Laktaw-laktaw din ah.
Oo. Tingnan mo na naman ang kinakain na.
Inuod din. Pati gabi, inuod na. Walang patawad pala ang uod, no. Pati gabi.
Nagkabungan na rin po yung papaya.
Grabe, eh, Makati na yan.
Oo nga. Eh wala. Bali wala sa uod yan.
Wala na.
Hindi nila.
Laktaw-laktaw yung gabi.
Wala silang pakialam.
Pati Makati, kinakain.
Eh, makakati ata yung mga uod na yun. Mahilig sa Makati.
Mahilig sa